Sino ang mga maswerte ngayong Year of the Snake? Anong mga birth year?
This is presented to you by Education forty-seven oh eight. Just proceed to view the full content.
Disclaimer. The content on this channel is meant only to provide helpful insights, tips, and information on certain subject or topic. While we strive to provide accurate and up-to-date knowledge, this is not a substitute for professional advice. Always consult a qualified expert or professional for your specific needs. We encourage you to use this content as a guide for learning and additional information. If you think this does not fit what you want, please skip the video.
Sa Chinese Zodiac, ang pagiging maswerte sa twenty twenty-five, taon ng kahoy na ahas, ay depende sa kaugnayan ng mga taong isinilang sa iba't ibang taon sa sign ng ahas at mga elemento ng taon, kahoy at apoy. Narito ang mga taong itinuturing na maswerte, mga pinakamapalad na zodiac signs sa twenty twenty-five. Una, ang unggoy o monkey. Mga taon ng kapanganakan, nineteen forty-four, nineteen fifty-six, nineteen sixty-eight, nineteen eighty, nineteen ninety-two, two thousand four at twenty sixteen. Ang mga unggoy ay natural na compatible sa ahas. Magiging maganda ang takbo ng kanilang karera at mga relasyon. Pangalawa, ang tandang o rooster. Mga taon ng kapanganakan, nineteen forty-five, nineteen fifty-seven, nineteen sixteen eighty-one, nineteen ninety-three, two thousand five, at two thousand fifteen. Sila ay susuportahan ng enerhiya ng ahas, kaya't maaring magtagumpay sa trabaho, negosyo, at personal na buhay. Pangatlo, ang baka o ox. Mga taon ng kapanganakan nineteen forty-nine, nineteen sixty-one, nineteen seventy-three, nineteen eighty-five, nineteen eighty-seven, two thousand nine, at twenty twenty-one. Ang baka ay maaring makinabang sa balanseng enerhiya ng kahoy na elemento. Magiging maganda ang resulta ng kanilang mga plano. Iba pang maswerte ang mga taong isinilang sa mga taon na hindi direktang konektado, ngunit nasa neutral o kaibigang posisyon sa ahas, ay maaring magtagumpay din. Dragon nineteen forty, nineteen fifty-two, nineteen sixty-four, nineteen seventy-six, nineteen eighty-eight, two thousand, at two thousand twelve. Magandang pagkakataon sa trabaho at proyekto. Kabayo o Horse, nineteen forty-two, nineteen fifty-four, nineteen sixty-six, nineteen seventy-eight, two thousand two, at two thousand fourteen. Pag-unlad sa personal na aspeto at relasyon. Pangkalahatang gabay, mas maswerte rin ang mga may wood o fire element sa kanilang chart, kahit hindi nila taon ng kapanganakan ng ahas. Bakit sila maswerte? Ang swerte ng mga taong nabanggit sa twenty twenty-five ay batay sa astrological compatibility at energies ng taon ng kahoy na ahas o wood snake. Ang kahoy ay simbolo ng paglago at pagbabago, habang ang apoy ay nagdadalang lakas, sigla, at tagumpay. Narito ang mga dahilan kung bakit sila itinuturing na maswerte at kung saang larangan sila magtatagumpay. Una, compatibility sa ahas. Ang mga zodiac signs tulad ng unggoy, tandang, at baka ay may positibong relasyon sa ahas sa Chinese astrology. Ang kanilang mga ugali ay nagko-complement sa enerhiya ng ahas, kaya mas madali nilang maa-attract ang tagumpay at masusuportahan ng magandang kapalaran.
Pangalawa, elemental balance. Ang mga taong may wood at fire elements sa kanilang birth chart ay makakaramdam ng pagkakasundo sa enerhiya ng taon na nagdadala ng natural na suporta para sa paglago, tagumpay, at kasiyahan. Ang ahas ay konektado rin sa karunungan, estratehiya, at kakayahang magplano, kaya maganda ang taon para sa mga masinop at maingat sa kanilang desisyon. Saang larangan sila maswerte? Una, unggoy o monkey, larangan ng karera at relasyon. Magtatagumpay sila sa kanilang trabaho, lalo na kung nangangailangan ito ng talino at malikhaing solusyon. Positibo rin ang taon para sa pagpapalalim ng relasyon at pagkakaroon ng masayang buhay pag-ibig. Pangalawa, tandang o rooster. Larangan ng negosyo at pananalapi. Maganda ang pagkakataon para sa mga bagong proyekto o negosyo. Asahan ang pagtaas ng kita at mas matatag na financial status. Pangatlo, baka o ox. Larangan ng matagalang proyekto at kalusugan. Magtatagumpay ang mga planong nangailangan ng tiyaga at pasensya. Magiging maganda rin ang kalusugan, lalo na kung balak nilang magbagong buhay o mag-ehersisyo. Pang-apat, dragon at kabayo o horse. Larangan ng creativity at pagunlad sa sarili. Ang dragon ay makakaranas ng mga bagong oportunidad sa trabaho, habang ang kabayo ay makakakita ng paglago sa aspeto ng personal na pag-unlad at self-confidence. Payo para sa ibang zodiac signs. Kung hindi ka kabilang sa maswerteng mga zodiac signs, huwag mag-alala. Magandang taon pa rin ito para sa lahat basta't mag-iingat sa mga desisyon, maging masipag, at gumamit ng mga pampasuwerte tulad ng tamang kulay, emerald green at carmine red, o lucky charms. Kung nagustuhan mo ang bidyong ito, mag-comment lang ng asenso ako.
Thanks for watching.